Nagbahagi si Ate Lakam na tiwala talaga siya kay Paulo Avelino. Unang beses pa lang niya na makita ito noong magka-project si Kimmy. Kahit sinasabing suplado at babaero, once na kinilala mo ng husto ay makakalimutan ang anumang ibato na panghusga. Naibahagi rin naman noon ni Ate Lakam na boto din siya kay Paulo Avelino. Kung saan masaya ang kapatid, support ito at hindi hahadlang. Sadyang ipinakita naman ng aktor, deserving itong ipagkatiwala si Kim Chiu. Kung noon palaging kasama si Ate Lakam sa mga ganap ng kapatid, ngayon nasa mabuting kamay na at alagang-alaga ni Paulo, walang dapat ipag-alala ang mga Chiu family. Ito nga ang ilang komento. Hindi kaming magsawa na ipaglaban ang KimPau sa mga taong sarado ang isip. Sadyang ipinagkatiwala na nga kay Papi. Kaya pala busy na si Ate Lakam sa mga negosyo at hindi na madalas sumasama sa mga ganap ni sister. Alam niya na napakabuting tao ni Paulo at aalagaan siya ng husto. Good job! Ayon pa sa isang komento. Sobrang ganda at gwapo nila sa personal. Panay ang labasan sa social media. Sobrang dami ang nagmamahal sa kanila sa Cebu. Ang daming ayuda ang lumalabas ngayon. Ganyan nga, KimPau. Ipakita ninyong lahat kung sino kayo. Kudos din kay Ate Lakam na palagi niyang pinupuri si Paulo Avelino, hindi lang ang kanyang kapatid. Close na close na rin sila. Anong sa inyo rito?